Madalas nating marinig ngayon sa balita ang Blue Ribbon Committee. Para sa marami, ito ang komite na palaging nasa spotlight kapag may malaking iskandalo sa gobyerno. Pero bakit nga ba tinawag na Blue Ribbon? May literal ba talagang ribbon na kulay asul na ginagamit? At bakit blue? Bakit hindi red, hindi white o yellow? Sa unang tingin, parang simpleng tawag lang ang Blue Ribbon. Pero kapag binuklat natin ang kasaysayan nito, makikita natin na ang salitang Blue Ribbon ay hindi basta imbento. May mahaba at malalim itong pinagmulan. Nagsimula sa Europe noong panahon ng mga hari at kabalyero, tumawid sa Britain at Amerika bilang simbolo ng pinakamataas na pagkilala at kalaunan ay napunta na din dito sa Pilipinas. At sa bawat lugar na pinagmulan nito, nag-iwan ng Blue Ribbon ng parehong kahulugan. Tanda ito ng prestige, honesty at integrity. Kaya't nang gamitin ng Senado ng Pilipinas ang pangalang Blue Ribbon Committee, hindi lang ito basta label. Isa itong simbolo na ang komiteng ito ang may pinakamalaking responsibilidad na maglatag ng katotohanan sa harap ng taong bayan. Ang kulay ay hindi lang dekorasyon. Sa buong kasaysayan, ang bawat kulay ay may kahulugan at simbolismo. Sa Europe, ito ang kulay ng katapatan at katotohanan. Ang langit at dagat ay parehong asul, malawak, malalim at walang hanggan, kaya't naging sagisag ito ng loyalty at faith. Red ang kulay ng dugo at digmaan, nagsasaad ng tapang at kapangyarihan, pero laging may dalang imahe ng karahasan. Ang white ay malinis, pero naging sagisag din ng pagsuko. Sa digmaan, ang puting watawat ay tanda ng surrender. Ang yellow o gold, kinakatawan naman ay ang kayamanan at kapangyarihan, pero may negatibong kahulugan din. Sa ilang tradisyon, ang dilaw ay tanda ng pagtataksil. Kaya't sa mga hari at maharlika, blue ang naging kulay ng dangal. Ito ang kulay na kayang sumabay sa religion, politics, at kultura bilang tanda ng honesty at integrity. Noong fifteen seventy-eight sa France, itinatag ni King Henry the Third ang Order of the Holy Spirit. Ito ang pinakamataas na order ng kabalyero sa bansa.
Ang kanilang sagisag ay isang lasong kulay asul, ang cordon bleu. Hindi ito basta palamuti. Ang asul na laso ay tanda ng pinakamataas na karangalan na maaaring ibigay ng hari sa kanyang mga piling lingkod. Para sa mga kabalyero ng orden, ang pagsusuot ng cordon bleu ay simbolo ng katapatan, katapangan at dangal. Para bang sinasabing kami ang best of the best. Lumaganap ang konsepto hanggang sa lumipas ang mga siglo. Ang salitang cordon bleu ay naging kasing kahulugan ng highest quality. Kaya't hanggang ngayon, kapag sinabi mong cordon bleu chef, ibig sabihin ay world class, pinakamagaling. Mula sa espada ng mga kabalyero hanggang sa kusina ng mga master chef, nananatili ang mensahe. Ang Blue Ribbon ay marka ng strength at prestige. Pagsapit ng nineteenth century, ang simbolismong ito ng Blue Ribbon ay umabot na sa Britain at sa Amerika. Sa mga country fair, ang gantimpalang ibinibigay sa pinakamagaling mula sa pinakamagandang hayop, pinakamabentang ani, hanggang sa sports ay sinasamahan ng isang Blue Ribbon. Kung hawak mo ito, ang ibig sabihin, ikaw ang tunay na panalo. Mula rito, naging idiom ang salitang Blue Ribbon, kaya nang kailanganin ng gobyerno ng isang espesyal na grupo para magsiyasat ng malalaking issue, ginamit ang terminong Blue Ribbon Commission o Blue Ribbon Panel. Ang ibig sabihin, hindi ito ordinaryong lupon. Binubuo ito ng mga eksperto, dating opisyal at respetadong leader na may pinakamataas na kredibilidad. Inaasahan silang magbibigay ng impartial at malalim na investigasyon. Sa Amerika, ilan sa pinakaimportanteng investigasyon ay isinagawa ng mga Blue Ribbon Commissions, gaya ng pagsusuri sa Challenger Space Shuttle Disaster at ang nine eleven Commission. Sa bawat pagkakataon, ang Blue Ribbon ay naging marka ng integridad. Ang bigat ng pangalan nito ay nagsasabing, dito sa commission na ito, malalaman natin ang totoo. Dahil dito, ang Blue Ribbon ay naging universal symbol ng loyalty, truth, at excellence. Taong nineteen forty-nine, sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Elpidio Quirino, lumakas ang mga paratang ng katiwalian sa gobyerno. Isang senador mula sa Cavite, si Justiniano Montaño, ang nagtatag ng bagong komite, ang Committee on Accountability of Public Officers and Investigations.
Pero mas nakilala ito bilang BlueRibbonCommittee, hango sa tradisyon ng Europe at Amerika. Pinili ang pangalang ito para bigyan ng bigat at kredibilidad ang trabaho ng komite, ang magsiyasat ng mga anomalya sa pamahalaan. Sa pangalan pa lang, malinaw na ang mensahe. Ito ang pinaka-prestihiyosong investigative body ng Senado. At halos kasabay ng pagkakatatag nito, pumutok ang unang malaking kontrobersiya, ang GoldenArinola Scandal. Ayon sa ulat, di umano'y nagpagawa si Pangulong Quirino ng gintong Arinola gamit ang pera ng bayan. Kahit walang matibay na ebidensya, ang intriga ay mabilis na kumalat. Dito unang nakilala ang BlueRibbonCommittee bilang tagapagdala ng investigasyon sa pinakamainit na isyu ng gobyerno. Dito nagsimula ang kasaysayan ng BlueRibbonCommittee sa Pilipinas, ipinanganak sa gitna ng kontrobersiya at agad naharap sa isang iskandalong nagmarka sa imahe ng isang pangulo. Pero ito pa lamang ang simula. Sa mga susunod na dekada, ang BlueRibbonCommittee ang magiging sentro ng pinakamalalaking investigasyon sa bansa, mula sa Stonehill Scandal noong nineteen sixties, sa Jueteng Gate ni Erap, hanggang sa Flood Control Anomaly Project sa kasalukuyan. At doon pa lamang magsisimula ang mas mabigat na bahagi ng ating kwentuhan. Ayan mga kamarites, natapos na ang ating kasaysayang kwento. Sa channel na ito, pag-uusapan natin hindi lang ang mga sikat na bayani, kundi pati ang mga misteryo ng krimen, kababalaghan, pamahiin, at syempre ang mga tinatawag nating KwentongBarbero. Kung may gusto kayong ipaimbestigang kwento, comment lang. Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe. Ako si MaritesHistorian at ito ang KwentongBarbero, Chismis o Totoo.